Alright, for today's video, at nakita nga natin si Tatay Dante na naglilinis-linis, nagwawalis-walis sa kanilang kapaligiran. Ayan. Ibig sabihin ay nag-improve nga ang kanyang pagkatao. Ayan. Ay grabe. Siyempre po, viewers, subscriber, mega mega love shoutout po sa inyong lahat, saan man kayo ng sulok ng mundo at inaabot kayo ng aking YouTube channel. Ayan, suportahan po natin ang aking YouTube channel, Arnolfo Buasan Vlog. Alright. <laughs> Ayan. Siyempre po kasama natin yung mga buting sponsor, Ma'am Liz Dan Red at Ma'am Paige Mendoza at yung ating mga subscriber. Ayan. At mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan, habang naglilinis si Tatay Dante, nagwawalis. At ganun pa man, ay may nakikita tayo sa kanyang improvement sa pangangalaga ni Ate Nida bilang isang kapatid niya. Ayan. At nakikita naman natin ang kanyang pag-improve ay malinis sa lugar at nakakaamoy ng sariwang hangin. At higit sa lahat ay naalalayan ni Ate Nida talaga ang kanyang kapatid. Ayan, lalo na po sa kanyang kondisyon. Ano, mga kaibigan, mga kabarangay, diyan po sa Lingayen. Ayan, Pangasinan. Ayan, shoutout po sa mga taga Lingayen, Pangasinan. Mega mega love shoutout po sa lahat diyan. <laughs> Ayan. At nakatutok na tayo dito sa magkapatid na daw. Si Tatay Dante, ayan, updated naman tayo ngayon. Ay, grabe. Oh. Oh, nakita nyo guys. Oh. Kahit nagpapahinga man si Tatay Dante, ay talagang nakakapag ano rin siya, nakapaggalaw-galaw na. Hindi na tulad dati. Ayan. No, iniipon niyang ano, itong mga dahon-dahon na tuyo. Okay yun. At maganda yan sa kanyang kalusugan. Sariwang hangin sa probinsya nila. Ayan. Oh. At pagwalis-walis na yan guys. At laking tulong din yan sa kanya. Oh. Di ba? Very good to. Magandang idea ito mga kaibigan na itulong ni Tatay Dante sa kanyang sarili. Oh. Nakikita natin yung mga ginagawa niya sa kapaligiran nila.
Ayan, nagpapasalamat tayo sa mga butihin na sponsor dyan na tumulong kay Tatay Dante. Ayan, simulat sa Paul, sa kanyang sponsor at sa pamamagitan ng pagbablog ni Kaprito. Ayan. At supportan po natin yan si Kaprito. Ayan nga, at gusto nang magbalik si Kaprito sa kanyang pag-YouTube channel. Ngunit po ay talagang wala siyang magamit na cellphone dahil nga po ay sira na. At sana po matulungan natin si Kaprito. Salamat po.
Balik na po siya sa upuan niya. Magandang umaga po. Ito po si Dante, nagwalis po dito sa harap ng bahay. Ang daming kalat. Pinagwalis ko po siya ngayon. Umuupo na siya. Ito yung mga inipon-ipon niya ng walis niya. Na nakaupo na. Morning sa lahat ng mga viewers, mga subscriber. Nagwalis po ngayon si Dante. Papakita niya po sa inyo. Ayan, nakaupo na siya. Kakahawak niya yung walis. Ito, mula dito hanggang doon yung kanyang winalis. Oh. Doon, umupo na siya. Pagod na kaagad. Saglit lang siyang nagwalis. Hindi pa niya dinakot. Ako na lang magdadakot yung winalis niya. Dito sa harap ng bahay po namin. Nagwalis ng konti. Konti lang ngayon kasi hindi masyadong marami ang nalaglag na dahon. Hindi katulad noon, mahangin, madaming nalalaglag ngayon. Manang maraming hangin. Dan, bumati ka sa kanila. Morning sa inyong lahat. Nakapagwalis na po siya, umupo na siya kaagad. Ano yung kunti-kunti ng mga inipon-ipon niya ay ito. Tsaka ayun. Oh, nag-ipon siya. Kanyang mga winalis. Dami kasi kalat dito sa harap ng bahay namin. Ako na lang yung magdadakot sa mga winalis niya. Napagod ata siya. Umupo na siya kaagad.
Ating alamin po at kung bakit po nagwalis si Tatay Dante, Ate Nida.
Labas. Dan, Dan, bakit mo ko tinulungan nagwalis kanina? Ba't ka nagwalis?
Tutulungan kumain. May exercise.
Ah, may exercise. Para may exercise ka sa umaga. Gagawin mo yun lagi. Dan, maganda yun para gumaling ka na, no? Diba? Dan, gusto mo na ba talagang gumaling? Ang palakas yun sa umaga, di ba? Exercise. Gusto mo magwalis na ngayon araw-araw? Ha?
Ah, sige, maganda yun. Ito po si Dante. Tinanong ko kung bakit siya naggusto. Na daw po siyang gumaling. Sige po, maraming salamat po. Ito po si Nida. Papasalamat po sa inyong lahat. Bye. God bless you all. Morning po. Kanina po nagwalis si Dante. Nagwalis siya. Tapos ngayon ako naman po yung magdadako. Nagwalis siya dito sa harap ng bahay namin. Ang linis po. Oh. Siya po yung nagwalis. Tapos ako naman magdadakot. Para mayroon din po akong gagawin. Tapos tatapon ko doon sa may malayo sa may lagayan ng pinagwalisan ko. Kumusta po? Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong umaga po nagwalis si Dante. Tapos ako naman po yung magdadakot nang winalis niya po dito sa harap po ng bahay namin. Dadakotin ko na po. Ako magdadakot ng winalis niya po dito sa harap. Tapos na po kong dinakot. May susunugin ko na lang mga basura doon. Ito, malinis na po yung harap ng bahay namin. Winalis niya. Tapos dinakot ko, tinapon ko doon sa may basura. Ito po yung harap po ng bahay namin, naming mga bato-bato.
Oh, malinis po. Nagwalis siya po. Tapos ako naman nagdakot. Tinapon ko dun sa may basura. Sunugin ko na lang mamaya pag natuyo kasi umulan, basa. Maraming salamat po. Kumusta pong lahat sa mga viewers, subscriber. Ito po si Dante. Nakaupo na naman doon sa kanyang upuan. Ayun po siya, o tumatawa. Magbatiin mo siya, binidyoan niya po ako. Pasensya na po, hindi siya marunong eh. Kaya, pasensya na po. Bye! Maraming salamat sa inyong lahat.